Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nagnanais na matupad lahat ang mga pangarap sa buhay? Meron po ako i-share po sa inyo po mga bossing. Kung kayo po'y naniniwala ay mainam na subukan niyo po ito. Kailangan lamang po natin mga bossing ko ng asin. Ang asin ay isa sa mga subok na na napakaswerte. Kung kayo po ay parang pakiramdam ninyo ay paborito kayo ng kamalasan, asya, gamitan niyo na po ito ng asin. Kaparanggot na asin sa paliguan po mga bossing ko ng inyo pong tubig ay maaaring ma-wash out lahat ang mga kamalasan na kumapit na po sa inyo po mga bossing. Kaya kailangan gamitan natin ito ng asin. Marami kayong pwedeng gawin mga bossing. Maglagay ka ng isang mangkok o isang baso na asin sa ilalim ng inyong higaan. Or kaya po ay sa may main door po ninyo bago pumasok ng inyong pong tahanan, or sa likod ng pintuan ng inyo pong main door, or kaya po sa hapagkainan kung saan kayo ay nakain. Maging sa inyo po negosyo, pwede po kayong maglagay mga bossing para mawala na mga kamalasan po ninyo sa inyo pong buhay. Mainam na ito pong ati pong dahon ng laurel ay uh, gumamit din po tayo kasi only wishes po ito. Mag-wish ka sa kanya ng mga simpleng bagay pero grabe-grabe ang mga blessing na ipagkakaloob po sa inyo. Ang gagawin nyo lamang po mga bossing ko ay kumuha kayo ng dahon ng laurel at mag-wish ng mula sa inyo pong puso. The best din po kung meron kayong puno ng laurel sa harapan ng inyong tahanan or malapit sa inyong pong pintuan. Pwede nyo rin po ito ipasok sa loob ng inyong pong tahanan. Ang dulot po nito ay napakaswerte mga bossing. Ngayon po, ang gagawin lamang po ninyo mga bossing ko ay kumuha po kayo ng dahon ng laurel at asin. Pagsasamahin po natin to. Halimbawa, isang baso na asin at tapos tusukan nyo ito ng dahon ng laurel. Subok na po ito na napakaswerte. Isa po ito sa napakapaborito ko na pampaswerte. Basta ang ating asin, mga bossing ko, ay nananatiling puting-puti, malinis, okay po yan. Huwag lamang po mga bossing ko matutunaw ang asin. Ang ibig sabihin kapag natunaw ang asin, ay marami siyang nahigop ng mga negatibong enerhiya. Kaya mas mainam mga bossing ko na mananatili po na puting-puti at buo-buo po ang ating asin. Kaya lang po mga bossing, huwag kayong matatakot kasi may bossing din ako na nanigas daw ang pinakaibabaw ng asin. Okay lang po yun kasi kumuha ka po ng kutsara at ito po'y haluin ninyo. Yan po mga bossing ko ay buo-buo pa rin. Nanigas lang ang mismong ibabaw. Ngayon po mga bossing, harap kayo sa may silangan ng six thirty or kaya po'y alas siyete. Matatapos ang pang paggawa ng pampaswerte hanggang alas otso ng umaga kasi yan po ibibilad pa natin hanggang alas otso. Kaya maglalaan ka ng oras ng pagbibilad. Mag-wish po kayo kung ano ang nais po ninyo. Halimbawa mga bossing, dati-dati mga bossing, lagi lang ako humihiling ng dagdag ng sampung libo sa bawat buwan na dumarating sa amin, pero labis-labis ang dumating na blessing. Kaya gawin nyo rin po ito mga bossing. Basta mula sa inyo pong puso, kung anong binubuka ng bibig, yan tinatakbo ng inyong isipan at nagmumula sa puso mga bossing ko ang pagwi-wish. Ngayon po mga bossing, mag-wish na po kayo. I-wish po ninyo kung halimbawa walang bahay, magkaroon ng sariling bahay.
Tapos kung gusto nyo po na magkaroon ng negosyo, kung mahilig kang magnegosyo, i-wish nyo rin po na magkaroon ako ng negosyo na dito na ako yayaman. Direct to the point ang pagwi-wish mga bossing. Dahil ito ay wala namang bayad kapag ikaw ay nag-wish ng labis-labis. Ganon din po mga bossing, kung ikaw ay lagi na lamang pong may karamdaman, i-wish po ninyo na gumaling na kayo sa inyong karamdaman. Kung kayo po mga bossing ko ay lagi na lang napagchichismisan, ang ibig sabihin niya kapag ikay napagchichismisan, artista ka sa kanilang paningin. Kapag naman naiinggit sila sa inyo, higit ka kaysa sa kanila. Mas, nai- mas mainam na ikaw nakakainggitan kaysa ikaw ang naiinggit mga bossing. Kaya lang po, kailangan meron tayong proteksyon kasi kung ano man po yung gawin po nila, manalangin ng masama sa inyo, at or kaya mga palipad hangin ay hindi tatalab mga bossing. At ito ay kaagad babalik sa taong naiinggit or kaya po ay chinichismis ka. Ngayon pa mga bossing, mag-wish na kayo na mula sa inyo pong puso. Proven po ito na maswerte. Kaya kung kayo po naniniwala at nais po itong gawin mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.